Magandang hapon, narito ang area dito, dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility at ito'y huling namataan sa line two thousand forty-five kilometers east ng Infanta, Quezon. Maaari itong pumasok ng ating P A R within this weekend at hindi natin inaalis ang posibilidad na ito'y maging isang ganap na bagyo. Nakikita natin dito sa satellite imagery, yung, yung trough or extension nito ay umaabot dito sa Visayas at Mindanao. Kaya't asahan natin dito sa Central Visayas, Eastern Visayas, pati na rin sa Caraga na magiging maulap ang kanilang panahon na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan. Samantala, yung Southwest Monsoon naman natin or hanging habagat ay nakakaapekto dito sa western section ng Southern Luzon at Visayas. Kaya asahan natin dito sa nalalabing bahagi ng Visayas, pati na rin sa Palawan, na magiging maulap din ang kanilang panahon na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan. Dito naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, asahan natin ang generally fair weather na may mga tsansa pa rin ng localized thunderstorm sa hapon at sa gabi. Kaya't antabayanan po ng mga nilalabas na thunderstorm advisory ng PAGASA. Dako tayo sa magiging panahon natin bukas dito sa Luzon. Asahan natin dito sa Southern Luzon, magiging maulap pa rin ang kanilang panahon, dulot pa rin ng southwest monsoon or ng hanging habagat. Pero dito naman sa nalalabing bahagi ng Luzon, sama na ang Metro Manila, asahan natin na magiging maaliwalas na panahon na may mga tsansa ng localized thunderstorms. Ang temperatura dito sa Metro Manila ay maglalaro between twenty-four to thirty-two degrees Celsius, Laoag twenty-five to thirty-two degrees Celsius, Tuguegarao twenty-four to thirty-three, Baguio seventeen to twenty-five. Dito sa Tagaytay twenty-two to thirty degrees Celsius, Legazpi twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Dito sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, maglalaro ang temperatura between twenty-four to thirty-one degrees Celsius. Para naman dito sa Visayas at Mindanao, yung eastern section ng Visayas, pero kasama na rin ang Caraga, makakaranas pa rin sila ng maulap na panahon na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan, dulot dito sa palapit na low pressure area, yung trough po nito or yung extension nito. Pero dito naman sa nalalabing bahagi, asahan natin na magiging generally fair weather sila na may mga tsansa ng localized thunderstorm. Ang temperatura dito sa Iloilo ay maglalaro between twenty-five to thirty degrees Celsius, Cebu twenty-five to thirty-one degrees Celsius, Tacloban twenty-five to thirty-one. Dito sa Zamboanga twenty-five to thirty-two, Cagayan de Oro twenty-four to thirty-two, at Davao twenty-five to thirty-one. Wala tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Asahan natin ang slight to moderate na kondisyon ng ating karagatan. Ang sunset mamaya ay five forty-eight p m at ang sunrise bukas ay five forty-six a m. At yan po muna ang latest dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang hapon.